Ang special edition natin ngayon ay ang biggest comedy sequel ng taon, ang Moron 5.2 The Transformation, starring Luis Manzano, Marvin Agustin, Billy Crawford, Matteo Guidicelli, DJ Durano, and Sweet Lapus.
Ilabas niyo si Mayor!
Excuse me po, hindi po dito yung children's party, doon po sa kabila.
Mga superheroes kami!
Nandito kami para tumulong!
Ganun ba?
Nito, ha?
Kumbinsihin niyo na pakawalan yung mga bata, hinostage niya eh.
Dito sa movie na ito, ang mga characters ay may pagka-mentally challenged, kaya nga moron ang tawag sa kanila.
Kinahihiya kayo ng mga anak ninyo!
Bakit kami kahihiya ng mga anak namin? Sige nga!
Aminin na natin. Bobo tayo!
At dito sa Anong Ganap, we are going to ask people with our moron test. Sino-sino kaya ang makakasagot ng tama? Check this out.
Pakisabi yung salitang union 5 times.
Union, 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 union.
Ano sa English ang bawang?
Onion.
Garlic at.
Ay, garlic pala!
Kung si Charlie ay may tatlong angel, ilan ang dwarfs ni Cinderella?
7.
Wala pong, walang Cinderella.
8.
Wala.
Wala! <laughs> Yun lang.
Dahil sa kapangyarihan yan, magiging superhero na tayo.
Pakisabi po yung salitang makapal 5 times.
Makapal, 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 makapal.
Anong apelyido ni Gloria?
Makapagal.
Arroyo po.
Ay.
Humanda sila. Ha ha ha! Happy na ako!
Sabihin mo, ano, father 5 times.
Father, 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 father.
Ano sa English ang pakpak?
Feather.
Wings ate. Kung ikaw ay nakasakay sa MRT papuntang Cubao, saan papunta yung usok nun?
Sa langit. Ay.
Wala pong usok yung MRT.
Ano itatawag sa atin? Anong pangalan natin?
Moron 5.
Ah! Ang talino mo! Paano mo naisip yun?
Eto, poster ng part 1.
Union, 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 union.
Ano sa English ang bawang?
Garlic. Makapal, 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 makapal.
Ano ang apelyido ni Gloria?
Arroyo.
Oo, hindi lang pwede may sagot. Hindi ka naligo?
Oo. <laughs> Hindi. Hindi.
Hindi to totoo. This can't be true. Jeje mo juga jeje.
Salamat sa inyo na nag-participate sa aming Moron Test. Sobrang tricky na mga questions, kaya mahirap talaga makasagot ng tama. Mas marami pang Moron moments ang mapapanood nyo sa Moron 5.2 The Transformation, showing na on November 5. Ito ang spin-off ng Moron 5 and The Crying Lady, directed by the blockbuster director Wenn Deramas. Muli, ako po si Pamela Baranda para sa Anong Ganap?